Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? At ikaw lamang parati ang pakakaisipin niya, lalong-lalo na kung malayo kayo sa isa't isa. At kahit okay naman kayong dalawa, ay gustuhin mo pa rin na ikaw lang palagi ang magiging laman ng isipan niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta palaging buo ang loob mo na gawin ito. At pwede mo rin gawin itong ritual kung kayong dalawa ay hindi na nagpapansinan o hindi na nag-uusap at sa matagal na panahon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo, ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin mo lamang ito bago ka matulog. Una, ang gagawin mo lamang bago ka matulog, umupo ka muna saglit dyan sa higaan mo at kunin mo lamang ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pagkatapos, titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya. Pakaisipin mo siya at habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin, basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang tawagin ang pangalan at apelyido niya ng eleven times, ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang at paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo at ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw bago ka matulog at gawin ito hanggang kailan mo gusto. Basta titigan mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo at pagkatapos halikan mo ang larawan niya ng isang beses. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.